Nakakahiya ako sa bansa. Mas nakakahiya yung Vice President na nagnakaw. Bakit ako mahihiya na hindi naman ako public servant? Kaya, hindi ako mahihiya na magsabi na kawatan si Sara Duterte. Ang mahihiya si Sara. Vice President ka, wala kang project, wala kang kwenta, kawatan ka pa. Alin mas nakakahiya?
Wala wala patunayan ni Sara.
Wala.
Wala sila mapakita.
Oh, di ba? Oh, project nga ni Sara, di nyo masabi. Oh, wag na po kayong umiyak, mga D D S. Si Digong lang po ang umiyak doon sa Davao. Talo na kasi.
Ano? Talo na si Tatay Digong sa Davao. Umiyak. May talo pa lang nangunguna ngayon sa survey. <laughs> At tama ka. Dapat lang mahiya-hiya ka. Kasi nga hindi mo alam ang tunay na trabaho ng Vice Presidente. Tapos kung makapagbintang ka pa na magnanakaw, akala mo may ebidensya ka. <laughs> Ilapag mo muna yung ebidensya, lalapagan kita ng mga proyekto ni V P Sara Duterte. Ano, deal tayo, kamote? <laughs> O sige nga, sabihin mo sa akin, ano ang proyekto ni Bongbong Marcos? Siya ang Pangulo, siya dapat nang may proyekto. Sige, sabihin mo sa akin kung ano proyekto ni Bongbong Marcos. Ano, illegal yung ginagamit ninyo? <laughs> Na huwag kayong hulihin dahil nag-extend lang kayo ng oras? <laughs> Ang tindi! <laughs>